Ang sama mo. <laughs> O, kaya pala matataba. Kasi yung pagkain nila, tao. <laughs> Huwag naman. So, ayan. So, mga madam and sir, since uso na naman ang baha-baha, dengue. Dengue at the same time, leptospirosis. Delikado din yon. So, sabi pa nga, pag susulong ka sa baha, maging aware ka. Kung meron kang mga open wound or bago pa lang mga sugat sa paa, huwag ka na lang sumulong. Kung gustong-gusto man talaga sumulong sa baha, magbota ka. Oo. Tapos, kung gustong-gusto mo talaga, maligo ka na lang sa baha. <laughs> Oo. Kasi mga madam and sir, pagbaha sa amin, hindi uso ang tinatawag na leptospirosis or dengue. Ang uso sa amin is schistosomiasis. Yan naman. Yung lumalaki ang tiyan. Kahit lalaki ka, lumalaki ang tiyan mo. Hindi yun sa Red Horse, ha. Dahil yun sa isang, para siyang parasite na pumapasok sa organ ng isang tao, tapos minsan napupunta sa utak na nagko-cause ng pagkabaliw. Yan yung ano sa amin. Ang usong-uso sakit kasi doon, hindi yung high blood, diabetes, mataas ang uric. Ang usong-usong sakit doon is leptospirosis, tuberculosis. Yan naman yung pinakauso. Sir Jay, pwede po ba dito ang tinatawag na sakit na tuberculosis? Yung TB. Lalong-lalo na na meron pang antenna. Tapos flat screen ka, tapos color. Ayan. Yung tuberculosis, mga madam and sir, hindi siya allowed dito sa wellness center because it is a communicable disease. Pwede siyang makahawa through sa pag-ubo, oo, through saliva. Mga madam and sir, pwede siya, pero hindi siya pwede dito sa wellness center. At the same time, ang before, pwede dito ang pets or sa wellness center pwede. Pero ngayon, hindi na siya inallowed. Kasi before, merong pets or aso na pinapa-therapy kasi constipated. Oo. Tapos after 3 days ng pag-undergo ng therapy ng aso, yung aso Naging regular yung dumi. Pero ngayon, hindi na siya ina-allowed sa wellness center. It is because yung balahibo. Bakit? Meron pong customer na merong asthma, hika, and merong mga allergy. Kaya kung baka pag inallowed namin yon, baka pagpasok namin dito, meron ng kabayo, pinapa-therapy. So, hindi na siya allowed. Pero before, allowed siya. Pero ngayon, hindi na. So mga, actually, maging aware din tayo sa lalong-lalo na sa mga nag-i-invite. Alam nyo naman, di ba, yung mga hindi ina-allowed sa pag-a-undergo ng therapy. Lalong-lalo na nga buntis na senior citizen. <laughs> Joke lang. <laughs> Oo. Ang buntis kasi, ano daw ang reason? Ang reason, pag mag-a-undergo sila ng therapy, pwede maapektuhan ang fetus or yung baby. Ang mga menstruation cycle naman, pwede siya. Pag hindi siya mabilis yung pag-flow. Pero pag patak-patak lang, pwede yon. Di ba, Sir Rodel? Buntis na siya. Ano yan, 13 months. <laughs> O, di ba? Kasi mga madam and sir, wala naman siyang side effect kung mag-undergo ka ng therapy tapos madatnan ka agad ng menstruation cycle mo. So, wala siyang side effect. Ang tendency lang dyan, mabibilis yung pag-flow ng mens mo na possibility na pwedeng tumagos sa pad. Yan yung mga iniiwasan namin. And the same time, ang tinatawag na toxic goiter or hyperthyroidism, yung nasa loob, hindi siya, di ba, makikita. Ang hyperthyroidism, hindi siya allowed sa therapy. It's because may possibility na pag mag-undergo ka ng therapy, magkakaroon ka ng tinatawag na heart palpitation. Kasi ang goiter is connected sa heart. Kaya baka merong mangyari, mangisay ka dyan. Wala. Oo. Tapos, ang tinatawag na mga bagong opera. Lalong-lalo na pag surgery, yung mga operasyon. Actually, pag mga bago pa lang, hindi siya allowed kasi pwede siya mag-cause ng internal bleeding. Pero pag matagal ng mga opera, pwede na yon. Lalo na pag tumagal ng isang taon, 2 taon, or mahigit pa. As well as sa mayroon pong implant na bakal sa loob ng katawan. Oo.
So, yun na ang mga palagi po tayong maging aware dyan. Baka yung in-invite meron palang ganon.
Meron po nakaupo dyan.
Sayang naman yung pagpunta nila dito. So, wala naman po tayong mga bago. So, sino po dito yung 5 araw pa lang nag-a-undergo ng therapy? Wala. Kayo ma'am, ilang araw na po kayo? 4 days. So, ano po yung pinapatherapy po ninyo? Ay, Bell's palsy. Diba ang nagsisimula ang Bell's palsy pag nai-stroke? Oo. So, ilang, if you don't mind, madam, ilang months, years ka na na-stroke? 2 years. Ah. Ano yung cause ng pagka-stroke po ninyo? Low blood. O, di ba? Hindi lang sa tinatawag na hypertension ang nai-stroke. Pwede po ang tinatawag na hypotension or low blood. O, as well as, kasi madaming mga tendency na pwede ma-stroke ang isang tao. Unang-una is yon, hypertension or hypotension. Ang tinatawag din pag diabetic person, pwede po yun ma-stroke. Mataas ang cholesterol, pwede din po yun. Pero karamihan po ng nai-stroke is yung tinatawag na over fatigue. Unang-una po dyan. Tapos, madalang lang tayo nakaka-experience or nakakakita or nakaka-encounter ng nai-stroke pag mababa ang potassium or mababa ang blood or low blood sila. Diba? So, right side. Oo, right side. So, delikado pag sa left side. Oo. Kasi right side, pwede siyang, ilan siya? First stroke. O, first stroke. Buti na lang naagapan mo siya agad. So, pag hindi kasi yan naaagapan, tapos bumalik ka sa unhealthy lifestyle mo, may tendency na pwede siyang maulit. Kasi ang right side, pwede siyang maulit ng 7 to 9 times. Ang left side naman, pwede lang siya maulit ng 2 to 3 times. Swerte kapag naka 4 times. Pero naka coma ka na. Nakoma ka na. Sabi naman dito ng customer namin, "Sir, chok-chak Chinese agad. Huwag nang makoma." Kasi mas ano daw yung coma kaysa sa chok-chak Chinese.
Oo. So mga madam and sir, actually, ang mga ganyang stroke, pag mga bago pa lang, tapos naaagapan mo siya agad, possible na pwede pa siyang maagapan ng therapy. Oo. Kasi meron kaming customer from Guiguinto, Bulacan. Na-stroke siya, it's because of pag-iinom ng Coke. Ang iniinom kasi niyang Coke sa isang araw is 8 pieces na Coke sa isang araw. Yung mismo, di ba ang mismong na Coke before is, hindi, yung mismo, yung malaki. Kasi ounce yung maliit.
Solo naman yung maliit.
So, yon si Madam, ang pinakatubig niya pag kumakain is Coke. Di ba tayo pag kumakain or before tayo uminom ng Coke, iinom muna tayo ng tubig. Pagkatapos natin uminom ng Coke, iinom ulit tayo ng tubig. Siya, hindi na. Oo. Gustong-gusto niya ng Coke, lalong-lalo na pag madami ang yelo. Kasi ang Coke before, magkano pa lang? 12 pesos to 15. Ngayon, 25. Ang taas ng inflation rate sa Pilipinas, no? Oo. So, yung si Madam, tumaas ang kaniyang sugar na nag-cause ng pagka-stroke. Na-stroke siya. Nag-suffer siya ng ilang months. Actually, di ba, merong stroke pag natatamaan ang katawan, kahit anong touch mo sa static reaction ng therapy, wala na nararamdaman. Kasi manhid or patay yung katawan. Pero pag nakaka-feel ka pa ng mga lalong-lalo pag bago pa lang, yung affected na area sa katawan, tapos pag natatouch pa na siya, pwede pa yon maagapan ng therapy. Oo, kasi meron kaming customer from Guiguinto, Bulacan, pastor. Oo, pastor siya. So, na-stroke siya. Matagal na siyang stroke eh. So, dinemohan namin sa bahay ng in just only 3 days. So, yon si sir, ang naapektuhan sa kanya, yung kanyang pananalita, first yung kanyang speech. And the same time, bedridden siya. Oo. So, first day of demo, Okay, napansin namin hirap siya makasalita. Second day to third day, in just third day ng pag-a-undergo ng pag-demo namin, nagulat kami. At nagulat din yung kanyang mga anak. It's because yung pananalita niya before at yung nag-therapy siya ng 3 days, malaki yung improvement. Kasi before, yung pananalita niya is putol-putol na hindi klaro yung kanyang mga words na binibigkas. After 3 days, nagulat yung mga anak niya na hindi siya papaputol-putol yung kanyang pananalita. Tapos nagulat kami dahil sa sobrang pasasalamat nila, pinost pa kami sa Facebook. Oo, nagpapasalamat daw sila dahil meron silang mga nakilala na alternative way na pwede palang matulungan yung kanyang ama. In that way, kahit simpleng bagay na naibibigay namin sa mga tao, kahit wala kaming hinihingi na kapalit, sobrang galak ng aming puso kasi nakakatulong yung Yaoshi sa inyo. Yan din yung reason, it's because, lalong-lalo na mga madam and sir, ang pag-i-invite is napaka malaking tulong din sa mga tao na nakikilala mo. No, bakit? Bakit, Sir Jay? What if yung in-invite mo, walang perang pang-pa-hospital, walang pera pang pa-check up, walang pera pang pabili ng maintenance? In-invite mo siya dito. Dito gumaling in just 3 months. Sino ang unang pasasalamatan? Ikaw na nag-invite. Nang dahil sa'yo, gumaling siya nang walang nilalabas na malaking pera. Ano lang yung nilalabas ninyong pera dito? Pamasahe. Ah, di ba? Kasi mga madam and sir, sabi pa nga palagi namin, kung gusto mo gumaling, kung gusto mo, palaging may paraan. Kung ayaw,
Maraming dahilan.
Kung ayaw mo, tamad ka lang talaga. <laughs> Di ba? Sabi pa nga ng isang customer namin dito, it's not all about transportation. It's not all about the distance. It's not all about yung weather.
It's all about yung pagpapagaling. Oo, natin. Yung willingness, consistency, and also discipline sa sarili mo. Yun. Napaka-importante, mga madam and sir, and napaka-grateful and thankful ninyo kasi dito pa talaga sa Mabalacat, Pampanga, tinayo ang wellness center ng Yaoshi. Diba? Sabi pa nga ng area manager namin, ang unang-una talagang wellness center is San Fernando. Kasi bakit? The main capital of Pampanga is San Fernando. O, diba? Buti na lang.
Buti na lang.
Andito sa Mabalacat, di ba? Meron nga dito sobrang layo pa. Saan? San Nicolas, Tarlac. San Simon. Di ba? Ang San Simon, pwede sila mag-therapy sa San Fernando kasi malapit lang sila. Pero buti na lang meron nag-invite sa kanila dito. Tapos yun, tinuro na lang namin sila sa San Fernando. O, di ba? Napaka, napaka, actually yung pag-i-invite ninyo, it is part of word of mouth advertising. Oo, word of mouth advertising din yan. And the same time, actual advertising. Pinapakilala mo yung wellness center ng Yaoshi. Oo, hindi lang kami nag-word of mouth advertising. Kayo din po. Presenter na din kayo ng Yaoshi. Pero hindi kayo nagsasalita dito. Doon kayo nagsasalita sa mga kamarites ninyo. <laughs> O, di ba? Actually, mas maganda ngayon yung nagmamarites ka, pero yung marites mo is, ayun, may meaning. Merong kagalingan na idudulot sa inyo. Di ba? Even though na nababawasan yung laway mo o yung tubig sa katawan mo, at least meron kang natutulungan. Ayun. Yun yung magandang marites. Oo. Yung mare, anong latest? Sabihin mo, "Tara na, mag-Yaoshi na tayo." Ayun. Diba? Napakagaan. Eh, o, dito ka lang makaka-encounter na meron kang makikitang magaganda at poging customer.
Pogi. Artista.
20-20. Charot lang. O, di ba? So, actually dito ka rin kasi yung iba dito merong nabubuong magkakaibigan. Baka dito din magkabuo ng kaibigan.
Sino dito yung mga ano na, wala nang asawa?
10.
Hahanapan ko kayo. Ikaw meron pa ba?
Meron.
Wala na.
Ay.
Hahanapan kita.
Ay,
Wag na. Di ba? Dito ka rin din mga madam and sir, last nila nakita is high school.
High school.
Oo, high school pa sila.
Like,
Tapos, dito lang sila nagkita-kita sa wellness center na mga nagkakaedad na sila. Oo, mga senior citizen na sila. Last nakita nila, high school.
Ayan.
O yung mga, bumalik daw yung mga kalokohan na nagawa nila noong high school pa sila.
Kami, elementary.
Oo. Ha?
Elementary.
Elementary. Oo. Nagnanakaw ba kayo ng ano, ng bayabas?
Ay, oo.
<laughs> Kasi kami din minsan eh, pag wala kaming pasok, nagnanakaw kami ng bayabas.
Oo naman.
Minsan naman, nagka-cutting classes kami.
Wala kang merienda eh, di bayabas na lang.
<laughs> Diba? So, oo, actually napakasaya kasi minsan, yung dito yung minsan nabubuo yung memories, dito yung nagpa-flashback yung memories ng magkakaibigan ninyo.
Oo naman. Right. Correct ka dyan. Oo.
Ah? Oo, nare-recall. Kaya napakasaya kasi minsan magkokomare, magkukumpare, magkakabarangay, magkakamarites.
Kumare.
O, di ba?
Magkaaway.
Ayun, magkaaway. Sino?
No, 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 no.
No, wala. So, ano dito, spread love. Spread love and companion. O, di ba? So, we are very thankful kahit yung weather masama. Kasi hindi siya, ay hindi pala siya bad weather. Bed weather pala siya kasi palagi kayong inaantok, no?
Oo, ay.
Oo. Masarap matulog, lalong-lalo na pag meron kang katabi na unan.
Pusa.
Unan yun. Unan. Aso. Oo. Actually, mga madam and sir, kailangan din po tayo mag-rest. Rest in bed.
Bed.
Hindi rest in Ayun.
Peace.
Rest in bed, ha? Palagi yun. Kasi mahirap na na Chok-chak Chinese na, no? Oo. So, pag ito mga madam and sir, isang reason kung bakit nagiging over-fatigue ang isang tao or nai-stroke pag kulang din sa pahinga.
Pahinga.
Oo. Yung feeling mo yung katawan mo na pagod na, tapos gusto mo nang matulog, dapat ka nang magpahinga. Pero yung iba, iinom ng energy drink.
Iinom ng kape, 3-in-1 na kape kasi gusto daw mabuhayan ang dugo. Oh. Pero hindi pala nila alam na merong yung disadvantage sa katawan. Pag alam mo yung katawan mo na pagod na, gusto nang matulog, kailangan mo nang kape! Sabi niya, kung inaantok ka daw tapos pagod yung katawan mo, kailangan mo ng kape. Diyos ko, Mariosip. Wala na. Kailangan mo
Pahinga.
Ayun, perfectionist. Ayun. So, kailangan mong magpahinga. Oo. Kasi kailangan din ng ating katawan magpahinga. Kaya nga, ginawa ng Panginoon ang gabi para magpahinga ang tao. Hindi mag...
Kape.
Ayun. Sabi niya, para hindi magtrabaho sa gabi. Oo. Pero minsan, ang mga tao ginagawa ang gabi na umaga. Ang umaga naman ginagawa gabi. Yan yung mga call center. Kaya ang call center hindi mawawala ang sakit na meron silang acid or mga acid or acidic or meron silang tinatawag na acid reflux. Hindi yun mawawala. Ang mga ganon. Tapos, did you know mga madam and sir, hindi po nagpapababa ng dugo ang pagpupuyat. Oo. Nagpapataas yun ng presyon. Nagpapataas yun ng sugar. Blood sugar, hindi yun nagpapababa. At isa din sa reason kung bakit lumalapot ng dugo ang dugo ng isang tao, it's because palagi kang puyat. Ang isa rin reason kung bakit po nagiging acidic ang dugo ng isang tao, pag hindi ka umiinom ng alak. <laughs> Oo. Hindi ka umiinom ng 8 to 12 glass of water every day. Kasi ang tubig ay siyang tumutulong din para maging low alkaline ang dugo natin. Kaya pag kulang ka sa tubig, ang dugo mo ay
Malapot.
Oo, malapot na parang kondensada.
Kaya di ba yung iba pag nagpapa-blood chem or nagpapaturok siya nila dito, yung dugo pinipisil pa. Oo, para lumabas.
Kasi malapot.
Kasi malapot yung dugo. Ako naman before, kasi nagpa-blood test ako, nung tinurok sa akin yung ano, bigla agad lumabas ang dugo. Oo. Pero yung dugo hindi red. Pink. <laughs> Joke lang. O, diba? So, meron dito kasing customer na ano, nung ano siya, nagpa-therapy muna siya. Tapos, schedule niya for blood chem. Nagulat yung doktor daw nung time na kinuhanan siya ng dugo, bigla daw lang agad lumabas. Kasi alkaline ang kanyang dugo,
Malabnaw.
malabnaw. Di yung
Pipilitin.
Oo, pipilitin pa na lumabas. Oh, di ba? So, kaya kung mapapansin ninyo yan, kailangan nyo lang ng therapy at saka tubig.
5 minutes na lang po.
Pero ang iba dito, sir, uminom naman ako ng tubig sa bahay.
Ilan na, Emily?
Pagkatapos ko ng therapy, sa bahay na lang ako iinom. Yung bahay mo na lang ipa-therapy mo dito. Oh.
Babalik!
Hindi pa. <laughs> Oh, diba, mga madam and sir? So, meron pa po kayong 2 oras.
2 oras!
Ang bilis ng oras, no? Parang kakaupo nyo lang dyan, uuwi na naman kayo. 2 minutes na lang, inom muna kayo ng tubig. Ang wala pong tubig, pag umulan, nganga ka lang sa labas mamaya.
Babalik!
Pag hindi ka bumalik,
Hindi gagaling. Hindi gagaling.
bahala ka.
Bahala ka sa buhay.
So, ayun mga madam and sir, hopefully bumalik po kayo tomorrow. Kasi pag hindi po kayo to bumalik bukas, ipapablatter ko kayo. Charot lang. Thank you so much mga madam and sir. Once again, ako po si Sir Jay po na nagsasabing prevention is always better than cure. Babalik pa po ba? May 1 minute pa dito sa unahan.
Wala na, wala na kayo.
Nasa 1 minute ang kagalingan. Diyos ko.
Zero. Wow, tayo na kayo.
Ayun, babalik, babalik. Pag bumalik, ayun, marami pong salamat. And ingat po sa iyong pag-uwi. May isang minuto pa dito sa harap. Huwag po muna kayong tumayo. Kasi baka makuryente ang aking wood rackets. Ayun, tapos na po sa second stroke.